Hi guys, welcome to my vlog. Now, uh, today we got the jeep going to Bulusan. Updates the Bulusan and, and Bulusan goes together. So we just to go to Bulusan. So here we are, riding a jeep going to Bulusan. Oh my God. I can also uh, we will take the jeep fare. And how much is it? thirty, thirty.
thirty right, yeah.
Now, ano siya, bayad ko.
Ha? Go slide, just go slide.
Bayad po. Bulusan.
Sandali, sandali.
Ay, nahulog ang piso.
Oh, sandali. Ah, bayad mo naman.
Eto po bayad ko. Nahulog po yung piso. Ayun, oh.
Bayad man po. Ito na, bayad.
Oh, bayad daw po daw sa mama. Salamat po.
Oh.
Good morning, Philippines! We're still here in the Philippines, guys. Ito po ang dagat ng Bulusan.
Sabang Bulusan.
Ha? Ito po ang dagat ng Sabang Bulusan.
Sabang area.
Tingnan nyo, ang ganda.
Hmm.
Ito mga nakapark ang mga bangka.
Hmm, mga residential dyan, oh.
Ang linaw ng tubig, oh. Wow. Yan siguro tindahan ng mga daing.
No.
Hindi. Ang ganda, oh. Sarap maligo. May naliligo doon, oh. Oh.
Namamana yun, hindi yan paliguan.
Ha?
Hindi ito paliguan. Palaisdaan to eh.
Ah, palaisdaan.
Oh, namamana sila dyan. Doon sa dulo, doon sa dulo, doon.
Okay.
Dangkalan doon ang meron.
Oh, andito yung bangka ni pare ko, eh.
Oh.
Ganda. Upo ako dito sa tabi ng bangka ni pare ko, eh. Wala kaya ako maaapakan na aso dito.
Pinapaligo <laughs> ng manok.
Ganda ng lugar, no?
Marunong din pala lumangoy yung manok.
Hmm. May solar diyan sa kanto, maganda.
Oo.
Ano ng ano yan? Na
Hi! Saod day po ngayon dito sa Bulusan. Kaya kayo, makihalo tayo. Maghanap tayo ng mga ukay-ukay.
huh, hindi lang ukay-ukay mahal.
Let's go!
Bulusan, Sorsogon. Busy mga tao.
Ito bagay kay Ay Ay, oh. This is double. Ay, single lang ba to? Single. Double.
Ito kalamansi. Suwa daw, suwa, kalamansi.
Ano magkano?
Suwa. Ano no? Tanong mo si Ali.
Ay, suha.
Ah.
Suwa po yan.
Hmm. Suwa. Kalamansi, di ba? Oo.
one hundred po.
one hundred daw ang isa.
Mamaya tayo, mahal. May pupuntahan pa tayo.
Pupunta mo, sige.
Ito po, five. Kasama na yung sigarilyas. Sige po, bilangin niyo lang po. Pero yung pang ano sa kamatis. Pwede ko po
Oh.
Water break.
Ano yung binili mo?
Nagsaod ako ng gulay. Ang palaya, okra. Ano tawag doon sa ano?
Dilis.
Dilis, hindi. Isang, isang gulay. Saan papunta to?
Sorsogon?
What is it? We are here at Cafe. Sakto, sakto, thirty-five, forty-five, sakto. Ay, sagad. Sakto, thirty-five, forty-five, sagad. Ito po ang mga nabili ko sa Bulusan, kasama ng mga souvenirs. Here's the souvenirs.
Ano laman yan? Bag?
Bag. Ah, doon galing doon po sa tindahan na yun, oh.
Tsaka mga pili. Oh, yung, yung last video mo, meron naman sin.
Yung mga mabayong. Ang ganda po. Sa last video, yung nakaraang video ko po, nandun siya. Yung tindahan.
Hmm.
So, malapit na kaming bumiyahe. Maraming salamat sa mga watcher namin dyan, sa viewers, sa subscribers. Sana po ay patuloy nyo kaming panoorin at subaybayan. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong.
Yeah.
So, hanggang dito na lang po for now ang aming video. Ang trip namin sa Bulusan, Sorsogon. Kaya, see you in my next vlog. Maraming salamat. Magandang buhay.